Panahon na pong hindi nyo po naririnig ang boses ng napakagwapong si Kuya Lodzzz. So kaya naman. Hello, what's up mga Lods? Kumusta na po? Matagal-tagal na panahon na pong hindi nyo po naririnig ang boses ng napakagwapong si Kuya Lodzzz. So kaya na mga Lods, disclaimer lamang po, ang aking pong ibabahagi po sa inyo ay natutunan ko lamang po ito sa aking pansariling karanasan. Hindi po ako eksperto sa larangan ng paghaspe. So mga Lods, ito lamang pong share ko ay gamit ko lamang po dito mga Lods ay simpleng pintura lang po, dalawang kulay at ang aking brush na dalawa. So sa nakikita po natin mga Lods, akin po talagang ipinintura ang pinakaunang base color ng aking ginagawang uh, parang wood palette. And then haaspean ko siya habang basa pa po yung unang kulay ng pintura. Mahirap po kasi mga Lods na patungan ng uh, effect ng wood grain kung tuyo na po yung pintura. Kaya pinakamainam po is kailangan basa pa po yung unang coating, saka po natin ipapatong yung pangalawang uh, kulay. Mga Lods, ang aking lamang pong ginagamit, hindi po ako gumagamit ng wood stain, hindi po ako gumagamit ng tinting color. As is na po yan, pintura lamang po. Wala pong ibang halo. Pintura lang po, latex color yan. Siyempre, laman pa po natin, eh, bato po yung pinaggagamitan ko. Kaya, ayan mga Lods, uh, ang aking sinishare lamang po sa inyo ay aking natutunan sa aking pansariling karanasan. Inuulit ko po, hindi po ako eksperto sa larangan ng paghaspe. Pero alam ko makakatulong po ito sa aking mga tulad na baguhan. Para kahit na paano, eh, meron po tayong konting malalaman or kung gusto po nating maghaspe doon sa ating sariling tahanan or sa ibang mga gamit sa bahay na gusto ninyong pinturahan o ihaspe. Ayan mga Lods, sana po ay meron po tayong natutunan aking munting ibinahagi sa inyo. At abangan po natin ang aking mga susunod na video mga Lods na i-share sa inyo para kahit paano po eh magkanda sama-sama po tayo mga Lods. So ayan mga Lods, abangan po nyo ako. Paalam!